Ang Don Mariano Marcos Memorial State University po ay gumagawa ng pang 43rd na commencement exercise, graduation ng aming mga estudyante, yung mga nagtapos ng college at saka yung mga graduate at saka yung mga juris doctor po. Ito ay patunay na sila ay ready na para sa susunod na tatahakin sa buhay.
Gusto ko na pong tapusin yung pagpo-procrastinate. <laughs>
Kasi po laging hassle kasi kapag hindi mo agad natatapos yung gagawin.
Punta na po ako sa new chapter po. Gusto ko na pong iwan yung mga bagay na toxic sa buhay ko.
Gusto ko pong tapusin is yung financial problems po talaga sa family po namin.
Pagtatapos po para sa akin is yung pagtatapos po ng kahirapan at paghihirap. Kaya ngayon pong graduation, it's a blessing for me, for my parents, and of course for everyone na nandito po sa graduation po namin.
Malapit po kasi ako sa mga elders. If ever parang gusto ko pong mag-volunteer sa mga elder homes.
Gusto ko pong magsimula ngayon na sa mundo na po, sa reality of the world. Kasi po sa college po, we were pampered na naturo naman po kung ano ang nasa realidad, pero hindi pa po namin ito na-experience. And hopefully po, maging prepared po kami because of these 4 years na buhay namin sa kolehiyo.
I'm aiming to become a lawyer po someday and eventually to become a lawmaker like Senator Bong Go po.
Congratulations po sa mga graduates, sa mga teachers, students, parents. Sana'y patuloy kayong maging inspirasyon sa inyong mga pamilya, sa inyong komunidad at sa ating bayan. Bilang inyong senador, gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya para tumulong po sa ating mga mag-aaral, mga guro at lalo na ang mga kababayan natin na walang matakbuhan kundi ang gobyerno. Bukas ang aking opisina sa inyo. Huwag niyo po ako ituring na ibang tao. Meron lang po akong sasabihin sa inyo, sana po'y maalala ninyo ito sa mahabang, mahabang panahon. Mga kababayan ko, minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito.
Ang university po ay lubos na nagpapasalamat sa pagdalo po ni Senator Bong Go dahil po nagbigay siya ng inspirasyon sa aming mga magtatapos sa araw na ito. So, ang kanyang presence sa araw na ito po ay hindi matatawaran ang kahalagahan.
Thank you po, Sir Senator Bong Go, for inspiring us students.
Aside from books, aside from the support system, aside from the lessons that you gain from school, it is really your faith that truly makes the dream work a reality.
Kaya po nung sabi kanina ni Senator Bong Go na everything we do, dapat po ginagawa natin for the Lord.
Gusto kong i-share sa ibang tao po yung awareness po sa mental health po natin.
I want to help not only my country, but most especially my fellow Filipinos in order to fight for justice and equality.
Gusto ko pong i-share yung lessons na itinuro din po ng Diyos sa atin that life is a gift, so we should treat our life as a treasure. Kaya we need to share it also with everyone para lahat po tayo is ma-enjoy natin yung buhay na binigay po sa atin.
Graduation. Sa wika natin, pagtatapos. Maging ito'y sa pag-aaral, trabaho, relationships, o anumang aspeto ng personal na buhay, madalas ay may nakakatakot at nakakalungkot na emosyon ang pagtatapos. Hindi pa kasi natin alam ang sunod na gagawin. Hindi pa kasi tayo sure kung anong meron bukas. Minsan kasi, nakakalula ang panghuhula. Pero, kapag ang pagdududa ay napalitan na ng lakas ng loob, ang salitang pagtatapos ay kakikitaan natin ng mas maliwanag na kahulugan. Panibagong simula.